Isang araw, habang nagsasaya ang apat na magkapatid na pusa dahil meron na silang pagkain, ngunit biglang dumating si Aso at sinabi nito na kukunin niya ang pagkain ng apat na pusa. Akin na tong pagkain ninyo dahil nagugutom na ako at huwag na kayong papalag sa akin dahil masasaktan lang kayo. Sige, sa'yo na iyan, basta wag mo kaming sasaktan. Madali naman pala kayong kausap eh. Aalis na ako. Sa susunod na lang tayo kakain, kapatid. Kinuha kasi ni Aso ang ating pagkain. Oo, sige na lang. At sa pangalawang araw ay meron na namang pagkain ang apat na magkapatid na pusa. Ay bigla na namang sumulpot ang aso at sinabi nito na kukunin nito ang kanilang pagkain. Oy, pagkain na naman. Akin na yan, pusa. Wala akong pagkain ngayon. Gutom na ako. Bakit ba? Akin na tong pagkain ninyo dahil gutom na ako. Naiintindihan mo ba? Sige, sa'yo na lang iyan. Sa'yo na lang yan. Huwag mo kaming saktan. At walang nagawa ang apat na pusa kahit sila ay gutom na gutom na. Para lang hindi sila masaktan ng masama at magnanakaw na aso. Wala tayong magagawa, sa susunod na naman tayo kakain. Wala kasi tayong magagawa dahil tayo ay masasaktan kapag tayo ay papalag. At ayun nga, kinain na ito ni Aso. Kawawa naman ng apat na pusa dahil wala silang makain dahil kinuha ni Aso. Uy, mukhang masarap tong isda nila, kakainin ko na to.
Sa ikatatlong araw ay sinubukan ng apat na magtago sila sa gilid sa damuhan para hindi sila makita ni Aso at para din sila ay makakain ng maayos. Mga kapatid, magtatago tayo sa damuhan na iyon para hindi tayo maagawan ng pagkain ni Aso. Tayo na at baka tayo ay maabutan niya. Sige, tara, tama yang naisip mo para hindi tayo maagawan ni Aso. Asan na kaya yung mga pusa na yun? Huwag kayong maingay, baka tayo ay makita ni Aso at baka kukunin na naman niya ang ating pagkain. Oo nga. Ngunit bigla itong nagalaw ng isang pusa na hindi nila namalayan. Ano kaya ang mangyayari sa apat na magkapatid na pusa? Ayun, nagtatago pala kayo dito ha. Akala ninyo hindi ko kayo makikita ha? Ayun, gumalaw yung damo, puntahan ko nga. At ayun nga, nakita ni Aso na nagtatago ang apat na magkapatid na pusa. Talagang galit si Aso dahil siya ay naghahanap sa magkapatid na pusa at siya ay pagod na. Andito pala kayo ha? Bakit kayo nagtatago ha? Hoy, Aso, bakit ka ba nandito? Bakit? Akin na yung pagkain ninyo. Kanina ko kayo hinahanap. Pagod na ako at gutom. Kaya akin na yan. Teka lang, Aso. Bakit mo ba kami inaagawan ng pagkain? Gutom na gutom na kami at wala kaming iba pang pagkain. Wala akong pakialam kung kayo ay walang pagkain dahil gutom na ako.
At sa ikaapat na araw ay masaya na naman sila dahil meron na naman silang pagkain. Inantay nila si Aso na dumating at tinago nila ang kanilang pagkain na isda para hindi ito agawin ni Aso. Ngunit ilang minuto nilang pag-aantay ay wala pa rin si Aso, kaya sila ay nagtaka. Nakakataka naman kung bakit siya wala dito. Ano kaya ang posibleng nangyari sa kanya? Oo nga! Sa ikalimang araw ay inantay na naman nila si Aso at tinago na naman nila ang kanilang pagkain. Ngunit ilang minuto ay wala pa rin ito. Ano kaya ang nangyari sa kanya at bakit siya ay wala dito ngayon? Puntahan kaya natin siya. At yun nga, pinuntahan na nila si Aso. Uy, mga pusa, bakit ba kayo nandito? Ano ba ang gagawin ninyo? Nagtaka kasi kami kung bakit ilang araw ka na hindi kumukuha ng pagkain sa amin. Oo nga. Ano ba ang nangyari sa'yo at ba't ka nanghihina? Nagkasakit kasi ako at nanghihina na. Pwede mo ba akong bigyan ng makakain, mga pusa? Oo nga at nagkasakit nga si Aso. At malubha ito. At gutom pa siya.
Sige, sa iyo na lang tong isda para makakain ka na. Salamat sa inyo at ako ay inyong tinulungan. Kahit sobrang sama ng ugali ko. Salamat sa inyong apat ng sobra. At yun nga, napakabait nga ng mga pusa. Dahil kahit sobrang sama nito ay tinulungan nila ng walang pag-alinlangan ang aso na nanghihina at gutom na. Okay lang, basta sa susunod ay huwag mo nang uulitin ang pang-aagaw ng pagkain ng iba. Dapat tayong mabuti, hindi dapat tayo masama. Oo nga, tama kayo. Hindi ko na uulitin ito. Salamat talaga ng marami sa inyo. At pinatawad na nga ito ng mga pusa. Kahit sobrang sama nito, ay pinatawad pa rin nila ito. At hindi nila pinansin ang mga nagawa ng aso sa kanila. Dapat tayo maging mabuti at hindi mang-aagaw ng hindi naman sa atin.